Pagkatapos ba kayong iwan itong si Cristino, ni minsan ba ay nag-reach out pa sa sayo? Nagpadala ba ng suporta?
Nagpapadala po siya noon.
Nagpapadala naman.
Opo, dati po.
At nasa magkano naman yung pinapadala niya?
Yung okay pa kami, nagpapadala sa 1,000, 1,500, minsan 2K.
Isang misis ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong makausap ang kanyang kinakasama. Hinaing ni Jovi nakaraang taong 2024 nang makipaghiwalay umano si Cristino sa pamamagitan ng isang text message. Naiwan sa pangangalaga ni Jovi ang kanilang tatlong anak. Para sa detalye ng kanyang problema, makakausap natin si Jovi. Ma'am Jovi, maaari niyo bang maikwento sa amin ano yung nakalagay sa text message ni Cristino nung nakipaghiwalay ito sa'yo?
Ano lang po, yung bigla lang po siya nag-text na hiwalay na kami. Yun lang po. Yung sinabi niya.
Yan. Pero nung mga oras na yon, nasan si Cristino nang maipadala sa'yo itong mensahe na nakikipaghiwalay na siya sa'yo?
Sa Calamba, Laguna.
Calamba, Laguna, ano yung ginagawa niya doon?
Dati po kasi, ano, mekaniko, driver po siya doon. Tapos, basta pinakilala niya yung babae niya, hindi na po siya nagtatrabaho doon.
Sa pagkakaalam mo, ano yung dahilan kung bakit umabot sa puntong nakipaghiwalay ito sa'yo si Cristino?
Dahil po naman sa babae po, ay dahil po sa babae niya.
Yan. So ibig sabihin, before makipaghiwalay ito si Cristino, nalaman mo na na meron na itong ibang kinakasama.
Opo.
Pero before ito, nag-away po ba kayo? Ano yung naging dahilan?
Yung nalik po sa ano, sa cellphone niya, may kachat siya.
May kachat sa...
Cellphone niya po.
Paano mo nalaman na meron siyang kachat na iba?
Nakita ko po kasi sa cellphone niya.
Paano mo nakita na meron siyang ibang kachat?
2023, 2023 po.
2023. Ano yung mga nabasa mo?
Di ba sabi ng babae, "Daddy, naiwan ko yung ano, eh, daddy, patay mo na lang yung ilaw dun sa bahay." So, ibig sabihin, December pa lang, nagsasama na sila. Kaya sabi, "Daddy, patay mo na yung ilaw eh."
Ah, okay. Ano?
Nasayang po yung screenshot ng chat niya dun sa babae.
Nung mga oras na nabasa mo itong conversation nilang dalawa, ano yung pinakauna mong ginawa? Kinausap mo ba ito si Cristino?
Opo, kaso po, binablock na ano, binak niya po ako. Bago magkalahati ng January, nagparamdam siya. Ang sabi niya po, pinipira niya lang daw yung babae.
Ano yung pumasok sa isip mo? Ikaw ba ay naniwala agad? Ano yung ginawa mo?
Hindi, basta, puro po, si ko masama yan, parang sinasabi ko siya na bawal yan, masama yan, baka bumalik yung karma. Kung hindi sa'yo, sa amin, hindi ano ko siya, hindi na po siya nag-reply.
Bakit po umabot sa puntong isang taon, nagising ka lang na nag-text na ito si Cristino na makikipaghiwalay na sa'yo?
Basta nung last year po, 2024, okay pa kami. January hanggang July, tapos August po siya nagpag-iwalay.
Ano yung unang pumasok sa isip mo, Ma'am Jovi?
Nagulat po ako, tapos o ano, umiyak na lang po ako, ganyan. Tapos na-stress po ako.
Pero sinubukan mo ba na tawagan siya at humingi ng paliwanag kung bakit nagawa niya yon?
Ano po, hindi na po siya basta yung sinabi niya sa inyo, wala kang kwenta ng asawa, gumanon po siya sa akin.
Mismong siya yung nakausap mo, Nakumpirma mo na siya yung nag-text na ayaw niya na talaga.
Opo. Opo siya. Opo, siya po.
Joby, meron kayong tatlong anak dito kay Cristino, tama?
Opo, tatlo.
Okay. Ilang taon na ba itong tatlo niyong anak?
17 po yung panganay ko, yung pangalawa 14, yung pangatlo pang ano, nag-apat pa lang.
So, lahat pa ito nasa mga minor de edad. Ngayon, Joby, ang tanong ko, pagkatapos nitong nangyari sa inyong mag-asawa na nagkaroon na kayo ng hiwalayan dahil sa kagustuhan nitong si Cristino, kumusta yung pang-araw-araw na buhay mo?
Opo.
So, paano mo hinaharap yung pang-araw-araw na buhay na hindi mo nakasama itong si Cristino?
Opo. Ano, mahirap po. Kasi nga, naglalabada rin po ako.
Mahirap. So, para mabuhay mo yung mga anak mo, yung tatlong mong anak, naglalabada ka para naman meron kang kita sa pang-araw-araw.
Opo.
Tanong ko naman ngayon, pagkatapos ba kayong iwan itong si Cristino, ni minsan ba ay nag-reach out pa sa sayo? Nagpadala ba ng suporta?
Nagpapadala po siya noon.
Nagpapadala naman.
Opo, dati po.
At nasa magkano naman yung pinapadala niya?
Yung okay pa kami, nagpapadala sa 1,000, 1,500, minsan 2K.
After noon na ay wala na kayong communication, ni piso, hindi na nagpapadala itong si Cristino. So, ngayon, Joby, inilapit mo ito sa aming programa. Ano yung pinakagusto mo ngayong mangyari?
Hindi ko lang po ano, mabigay po siya ng sustento sa mga bata. Wala na po mabuli sa kanya. Yun lang naman po sa mga bata lang. Ngayon ko na po siya, nagpaubaya na po ako.
Mangyari, magsuporta. Joby, yan bang sinasabi mong magpapaubaya ka na ay parang hinahayaan mo na si Cristino sa bago niyang buhay, sa bago niyang kinakasama, ganun ba yun, Joby?
Opo. Opo.
So alamin natin, partner, kung talagang masaya itong si Cristino dito sa sinasabi ni Joby na bagong kinakasama.
Nagparaya, partner.
Para bigyang linaw ang problema ni Joy, makakausap na rin natin sa kabilang linya ng telepono si Cristino Pundok, ang dating kinakasama nitong si Joby. Okay, Cristino, unang katanungan ko sa iyo, Cristino. Masaya ka na nga ba dito sa bago mong kinakasama?
Yes po, ma'am.
Direkta. Anong pangalan ng bago mong kinakasama, Cristino?
Angeline, ma'am.
Ano bang meron si Angeline na hindi mo nakita dito kay Joby at pinagpalit mo ito?
Marami, ma'am.
Cristino, ano itong binabanggit mong marami na meron dito kay Angeline na wala dito kay Joby?
Angeline.
Pag-asikaso, pag-aalaga bilang bagong partner niya. Susuportahan niya rin po ako para mapadalhan po yung mga anak ko. Sa ngayon kasi, ma'am, ay wala po akong trabaho na dire-diretso. Ako po yung on-call lang mechanic.
Kayo ba ikasal nitong si Joby?
Opo.
Oo, hindi?
Hindi po, ma'am.
Okay, hindi.
Hindi.
So, ibig sabihin, noong kayo pa ni Joby, maayos naman yung pagsasama ninyo, kaya lang, dahil dito sa mga isyong ito, nakaramdam ka na parang ayaw mo na kay Joby. At here comes, pagising mo, ayaw mo na.
Oo, ma'am.
Kaya nag-text ka na lang sa kanya na maghiwalay na tayo.
No, ma'am. Hindi ako naghiwalay by using a texting. Pumunta po ako dyan, ma'am. Every weekly, napunta ako dyan para bisitahin yung mga bata. Sinusuportahan ko po yung mga bata. 2 weeks lang ako hindi nagpagpadala ngayon. Napunta po ako dyan, ma'am. Dati is linggo-linggo. Ngayon, ma'am, may kinakasama po yan. Nung nalaman ko na may kinakasama siya, nililihim niya po kasi sa akin eh, na may kinakasama siya. So, ang may nagsasabi sa akin na may kinakasama siya. So, hindi ako naniniwala doon, ma'am. Gusto ko maaktuhan ko. Wala, ma'am.
Bago pa man kayo nagkahiwalay, bago pa kayo nag-text sa kanya na hiwalay na kayo, okay pa kayo nitong si Joby, nagpapadala ka pa knowing na wala kayong problema.
Yes, ma'am. Opo. Wala namang problema, ma'am.
Ay, binabanggit ko, wala kayong problema dahil okay pa ang inyong relasyon.
Ang inaano lang kasi niya sa budget. Eh, hiwalay na po kami na, ma'am.
Okay, hiwalay na. So, hiwalay na kayo. Ibig sabihin, meron ka na talagang ibang kinakasama. Ngayon, ang binabanggit mo na okay naman yung sustento mo tuloy-tuloy hanggang kailan?
Opo, ma'am.
Kailan niya naputol na sustento?
Nung nakaraang linggo lang, no? Oh, October 20.
Balikan ko yung relasyon ninyo, Joby at Cristino. Sino ba yung unang nagkaroon ng pagkakamali or gumawa ng pagkakamali kung bakit nagkaroon ng lamat, nagkaroon ng problema ang inyong relasyon?
Siya po, ma'am, sumama po yan sa iba. Umuwi sa akin, may chikinene dito. Ang anak pa namin noon si Princess.
Oh! Si Joby, sa tingin mo, ang unang gumawa ng pagkakamali kaya nasira ang inyong pagsasama?
Hindi pa, ma'am. Bali, naging desperado pa ako, ma'am, dahil may anak po kami. Naging desperado pa ako na kunin ko talaga siya. Maging akin lang talaga siya. Kaya ang ginawa ko, napapunta ko siya sa akin kahit na naging ano na ba ako noon eh. Parang yung lalaki niya noon is sinabihan ko na ganito, ganyan. Boss, pakisuyo, baka pwede mo ibalik sa akin ang asawa ko.
Oh!
So naging desperado po ako, ma'am.
So, ibig sabihin, kahit gano'n na yung mga ginagawa sa'yo nitong si Joby, umuwi sa bahay ninyo na merong binabanggit ng mga kiss mark, desperado ka, na kumbaga buuhin pa rin yung inyong pagsasama.
Pinilit ko po talaga siya na maging akin. Yes, ma'am. Umuwi sa akin, may chicken dito. May okay lang, but ano. Oh, ang anak pa namin noon, ma'am, si Princess tsaka si EJ. Si Princess tsaka si EJ noon, ma'am.
Mahal na mahal mo itong si Joby. Lumalabas ngayon na parang si Joby talaga yung gumawa ng mali kung bakit kayo nagkaroon ng pagkakahiwalay. Nais mo pa sanang ayusin ang lahat. Kaya nga nagkaroon pa kayo ng pangatlong anak dahil talagang ginawa mo yung lahat na parang mabuo ulit yung pagmamahal nyo sa isa't isa.
Oo.
Kaya lang talagang bumabalik sa isip mo itong mga ginagawa sa'yo ni Joby.
Yes, ma'am.
Okay. So, balikan natin si Joby, ano? Joby, habang kinakausap ko si Cristino ay panay yung react mo dyan. Ano yung hindi mo nagugustuhan or saan ka parang di ka sumang-ayon sa mga sinasabi nitong si Cristino?
Ang inuungkat na kasi ma'am, yung past namin, ang inaano ko po, yung pangyayari po, yung paghiwalay namin 2023 nung kami pa. Ang inuungkat niya po kasi, yung past namin, yung naghiwalay po kami 2017 dahil po may ginawa siyang kalukuhan sa akin, kaya kami naghiwalay. Tapos nagkaroon akong boyfriend. Tapos ngayon pinapalabas niya, ako nagloko. May ginawa po siyang kalukuhan, ma'am.
Ano yung kalokohan na yon, Joby? Sige.
Umuwi pa ako, no, dumadalo po ako dahil sa anak ko, pumayag po siya na dalawin po anak ko para sa bata. Kaya po kami naghiwalay noon at kaya po ako nagkaroon ng boyfriend kasi yung asawa ng kapatid ko, minanyak niya po. Yung inano ko lang po, yung nagsasama na po kami, yung okay na po kami. Ang inano ko po sa kanya, yung paghiwalay namin 2023, ang inuungkat niya po, yung past namin 2017, yun po yung naghiwalay kami.
Okay, Joby, ganito na lang. Dahil parehas naman kayo nitong si Cristino, may mga past, may mga ginawa kayong pagkakamali noon. Meron din itong si Cristino. Ang ngayon, sustento.
Ang inano ko lang, ma'am, sustento lang, ma'am. Wala na pong pakialam sa kanya.
Sige.
Pero noon, ma'am, before itong sinasabi mo na hindi na nagparamdam ito si Cristino, nasa magkano po itong pinapadala niya sa inyo?
Kada buwan?
Ano, 1K po.
Kada 1K.
1K!
900. Nandito po yung mga kumbo na, yung kumbo po namin sa account po ng anak ko.
Every month po yan, ma'am.
Ano, sa isang linggo po, isang beses po. Pero may time po, basta po, ano, siguro mga 2 weeks bago po siya nagpadala ng 1K.
Okay, so ibig sabihin, paputol-putol po yung pagbibigay ni Cristino.
Opo. Tapos minsan po sasabihin po niya sa account ng anak ko, wala pa akong pera, magantay kayo. Putang ina, ganun po siya mag-chat.
Oh!
Oy, may sabay pang mura.
So, ibig sabihin, pinapaghintay na yung mga anak mo ng pera, may kasama pang mura.
O ganun po siya, isend ko po sa inyo yung chat niya po.
Cristino! Ba naman pala talaga yung estratehiya mo sa pagbibigay mo ng sustento?
Ma'am,
Kulang-kulang na nga at hindi sapat, may kasama pang mura.
May kasama pa.
kasi nangwaling po yan, ma'am.
Sa messenger po, yung pagmumura niya ng
Ma'am, hindi ko po minumura yung mga anak ko.
Ganito na lang, dahil ang pinag-uusapan natin ngayon sustento.
Sustento.
Ngayon, Cristino, ang pinag-uusapan natin dito ay tatlong anak mo dito kay Joby.
Sustento na lang yun.
Ngayon, kahit sino namang asawa or nanay ay magagalit dahil ikaw na tatay ka, hindi mo ginagawa ang iyong obligasyon.
Ma'am, yes, tama.
Ngayon, ang tanong ko, magbibigay ka ba ng tamang sustento dito kay Joby o magsasampa ng reklamo or kaso si Joby laban sa'yo sa pagiging pabaya mong tatay?
Ma'am, magbibigay akong sustento, pero ititigil niya lahat ng mga paninira niya sa akin.
Nasa magkano ba yung kaya mong ibigay weekly, Cristino, para sa tatlo mong anak? Na niya.
Sa isang linggo, ma'am, sige, 2,000, kaya ba? 2,000 sa isang linggo.
Eh, ikaw yung magbibigay. 2,000 kada linggo.
Yes, ma'am.
Okay. O, Joby, 2,000 daw kada linggo.
Ito na ang pagkakataon mo, Jovi.
Sige na po, pwede na po yan. Kaysa na po wala siyang
Parang
Pwede na po.
maibigay.
masakit pa sa loob.
Ah, ma'am, pwede bang punta ako dyan bukas?
Okay, so pupunta ka dito bukas para...
Yes, ma'am. Para gusto ko po sana ma-clear talaga na kasi gusto ko matigil lahat ng...
Okay, bukas ang aming programa para sa inyong dalawa.
Yes, ma'am.
Para once and for all, magkaayos kayo.
Yes po.
Nasa magkano, kung ano yung magiging usapan nyo patungkol sa sustento.
Opo.
Pero ito, makinig muna kayo, Cristino, makinig ka, Joby, ano, para sa inyong formal na kasunduan.
Opo, ma'am.
Idudulog na natin sa kanilang barangay. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Christina Verdeflor, ang VAWC Officer ng Barangay Santo Cristo, Tabaco City. Maari bang itong dalawang dating mag-asawa ay magkaroon ng formal na pag-uusap po dyan patungkol dito sa sustento sa kanilang tatlong anak dyan po sa inyong lugar?
Yes po. Anytime po, sir. Welcome po sila dito at matagal ko na sila inaantay po dito, sir.
Sa kahilingan ni Cristino na pumunta dito, tamang-tama Cristino, ano, mag-usap kayo sa barangay, sa harap ng VAWC officer para yung kasunduan ninyo maging malinaw. Ano po yung maaring asahan nito pong dalawang dating magkapareha dyan po sa inyong barangay dahil nababanggit nyo po na hinihintay nyo na po silang dalawa?
Yes po. Para sa maayos na pag-uusap po, kasi kung hindi na talaga pwede silang magsama dahil may iba na ring may kanya-kanyang partner na po, di aayusin natin po yung pangangailangan ng mga bata.
Po talaga ang pinaka-importante, Ma'am Christina, ano, yung welfare po ng mga bata.
Dahil ano man po yung mga naging desisyon ng mga magulang, dapat hindi po mag-suffer, hindi po mahirapan yung mga anak po nila.
Yes po, ma'am. Yung mga bata. Yes po, ma'am.
So with that po, Ma'am Christina, maraming maraming salamat po sa inyo pong oras na ibinigay po sa amin ngayon at mabuhay po kayo dyan po sa Santo Cristo, Tabaco City. Joby, okay na. Umaga yung 2,000 kada linggo yung kayang ibigay sa inyo ni Cristino at nangangako naman siya na yan ay religiously every week magbibigay siya. So okay na yan sa'yo, Joby?
Opo. Sige po, para sa bata naman po yan.
Meron ka bang gustong sabihin dito kay Joby for the last time, Cristino?
Wala, wala pong ma'am. Mga bata lang, ma'am, talaga.
Okay, ano yung gusto mong sabihin sa mga bata?
Sa mga bata, sana, sa mga bata, EJ, ikaw, lalo na kami EJ, alam mo yung tama at mali, alam mo, naririnig mo, ikaw ang nandyan, ikaw ang nandyan kung anong sitwasyon na nandyan. Sana, sabihin mo sa akin yung totoo, kung anong mangyayari dyan, kung bakit ka nagkaganyan, kung bakit may kasalanan man ako, patawarin mo sana ako. Hindi ko kayo pababayaan, sabi ko nga sa'yo, pumunta ka dito, alagaan kita. Kayo mga bata, alagaan ko kayo, hindi ko kayo pababayaan. Si Princess, yung pag-aaral mo, kung may kailangan ka, sabi mo lang sa akin, hindi kita minumura. Ang akin lang ngayon, kaya hindi ako tumitigil na pag-suporta sa inyo. Ayoko makalimutan niyo ako.
Maraming salamat, Cristino, sa inyong pagtugon dito sa panawagan ng iyong dating kinakasama na etong patungkol sa sustento ay maging magkaroon ng kalinawan at mailagay sa katamang kasulatan.
Maraming maraming salamat.
Tama.
So maraming maraming salamat, Cristino at Joby, ano? Hiling namin na magkasundo kayo para na lang sa inyong mga anak.